Hello! Welcome to Libra Philippines. Ayan. So, ito yung reading natin for Libra. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Bali, hindi po ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko kasi talaga makuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. But anyway, check your Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter uh, sign. Check mo kung um, may placement ka ba ng Libra sa iyong chart. Or maybe you might want to check yung other signs mo din. Dahil maaaring ito yung magbigay ng guidance sa'yo. Pa-follow and uh, subscribe na lang guys dito sa ating channel. And may iba pa tayong channel. Check mo na lang. Uh, yeah. Dun sa main channel, yung Unicorn Princess Tarot, dun kasi ako nag-upload ng mga astrological reading. So, you might want to check it out. Tapos, meron akong Facebook page. Ayan, may mga sinishare ako dyan, guys. Mga angel numbers, pick a card reading. Dyan ako nag, uh, naglalagay. You might want to check it out. Madam P. Unipri. Medyo mahirap pa siyang ma-search ngayon kasi konti pa lang naman yung followers. Uh, kaya ang gawin mo, ang search mo is hashtag Libra Philippines, walang space. Yun ang mas makikita mo agad. Ayan, yung Madam P na page pag sinearch mo yung hashtag Libra Philippines. Kasi nilalagay ko yun sa post. Okay, you do have here Two of Pentacles. Libra, hmm. Well, nakikita natin meron kang mga priority ngayon. I mean, hindi lang isa, maybe priorities. Especially pagdating sa money, yung iba sa inyo, hindi lang isa ang pinagkakaabalahan. Maybe there's two, or maybe even more priorities ang meron ka ngayon. And might be with the Wheel of Fortune, maybe you're making changes. Pati sa mga tao sa paligid mo. The Devil is here. This is Capricorn energy. Yung iba sa inyo, maybe pinapakita mo yung bad side mo. Maybe may pagbabago sa'yo kasi malaki yung naitulong ng nakaraan na full moon natin, which is full moon and it happened in the sign of Aries. So, nandun yung might be in the past, uh, importante sa'yo sa kung, kung ano yung sasabihin ng ibang tao, kung ano magiging tingin nila sa'yo, pero ngayon medyo nabago na ito, medyo binago mo ito, okay? Uh, in a way na pwedeng ipinakita mo yung bad side mo, or maybe regardless sa kung ano sasabihin ng ibang tao para sa'yo, uh, ito ipapakita mo kasi maybe ito, ako naman, parang ganun, ako naman, time ko naman, uh, sarili ko naman, pwedeng ganun. And maybe because of this, um, I don't know, it's ju- it just shows here how much um, itong vinalue mo or binigyan mo ng pahalaga ngayon na sarili mo. Kasi maybe in the past, ang mas pinahalagahan mo ay ang ibang tao. Pero ngayon, sarili mo ang pinahalagaan mo dito. Pagdating sa love, by the way, this is love reading. Pero kung ayaw mo na love reading, nilalagay ko sa title yun guys ha. And if you want, if you don't want this kind of reading, meron tayong mga ibang reading na ipinapakita yung ibang setup. Like maybe if you want to see the cards, meron tayong reading na ganun, isearch mo na lang or tignan mo na lang dyan sa pinaka-channel. Okay? And yeah. Person nakakonect mo, you do have here the King of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Well, you're dealing with someone, dalawa yung lumabas actually, dalawang king. King of uh, Wands and King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius energy. Well, you could be dealing with two people, dalawang person. Ano yung emotion mo dito sa mga taong to? Three of Swords and the Chariot is here. Ito yung isang lumabas. And then you do have here the Two of Swords. Clarify the Two of Swords. Nine of Swords. And the Ace of Pentacles. Two of Cups is at the bottom of the deck. Um, the way I see this, you, uh, you could be in a relationship or kung hindi man, gusto mong maging mailagay sa isang relasyon or maybe, yun nga, pwedeng ikaw ay nasa isang relasyon na ngayon. Alin man doon. But if you're single, gusto mo ng relasyon. Maybe with any of these two person na nakikita natin, kung sino man dito sa dalawang taong to. Pag nakikita natin yung isa, ang emotion mo para dun sa isa, <sighs> with the Chariot, pwedeng sa ngayon, pwedeng ikaw itong umiiwas or yung person na ito ay umiiwas. You feel like umiiwas siya. So, nasasaktan ka dahil dito. Maybe yung uh, Three of Swords because uh, kung may pag-iwas, maybe because of the Three of Swords, pwedeng may third party situation or may another person na involved sa connection ninyo. And uh, dun sa isang person na nakakonect mo, the King of Wands, uh, nakikita natin yung emosyon mo para sa kanya. Pwedeng nagdadalawang isip ka dito sa taong to with the Ace of Pentacles, might be Nagfo-focus ka sa new beginning. Or maybe this is the past person, so mas nagfo-focus ka sa new person sa buhay mo. And um, the Nine of Swords, pwede nagkakaroon na ng problema sa'yo and the King of Wands, the person that you are dealing with. So, nagkakaroon ng problema or hindi, yung iba nagkakaroon ng problema financially. So, ito yung nagiging dahilan kung bakit nagdadalawang isip ka dito sa person na to. Or maybe nakikita mo tong person na to na hindi ganon ka-stable. Unlike the King of Pentacles. So, medyo nagkakaroon ng pagdadalawang isip with the King of Wands. Anong emos- emosyon nitong dalawang taong ito sa'yo? What's with the King of Pentacles? Emosyon ni King of Pentacles. Ten of Swords and the King of Cups is here. Tatlong king na to nagpakita. What's with the King of Wands? Emosyon ni King of Wands for you. Hindi ko to kukunin masyadong marami. May lumabas na kanina eh. Ace of Swords and what's with the Ace of Swords? Six of Cups. Temperance is at the bottom of the deck. I'll take this Temperance and Five of Wands. Gusto ko lang i-clarify itong si King of Cups. What's with the King of Cups? Ten of Wands. Okay. <sighs> Okay. Ten of Wands is here. Ito yung na-clarify kay King of Cups. Okay. Wait lang guys. Wala na pala akong tubig. Mamaya na lang. Doon muna tayo kay King of Pentacles kasi si King of Pentacles, ito yung isa sa person na kakonect mo, nakikita natin nasasaktan siya, nahihirapan siya with the Ten of uh, Swords. Pwedeng may ending na nangyari sa inyo or medyo nasasaktan talaga ang itong person na to. Sobra, sobra siya nasasaktan, wala siyang magawa. And uh, the King of Cups and the Ten of Wands, sobra siya nahihirapan sa nararamdaman niya for you. This person really do love you, mahal ka niya. Pinapakita lang niya kunwari na focus, focus siya kunwari sa pera, na um, wala siyang pakialam, pwedeng ganun, nagfo-focus siya sa pera. But deep inside, there's this King of Cups. Dito sa taong to, mahal na mahal ka niya. Wala lang talaga siyang magawa. Sobrang, ang dami niyang kailangan asikasuhin, ang dami niya responsibilidad, ang dami niya dapat unahin. And might be itong person na to is, ito yung nagiging dahilan kung bakit hindi nagkakaroon ng go signal para sa kanya. Like, hindi siya makagawa ng movement para sa'yo and The way I see this, pwedeng itong person na to is very concerned sa'yo. Concerned sa'yo. But I feel like hindi niya maipakita yung concern na yun para sa'yo. So, si King of Wands, this is the other king, this is the other person na kakonect mo. Um, mm, maybe ito yung person or yung king na medyo nagkakaroon ng problem financially with the Page of Pentacles. Uh, I'm, I'm seeing a king which is pwedeng immature kasi siya masyado or I don't know kung ito siya mismo. At honestly, hindi ko masabi kung siya mismo yung nagiging dahilan kasi masyado siyang immature or maybe because of a child kung bakit nagkakaroon siya ng problem or hindi nagiging stable financially. It's, it's either because of a child or siya mismo yung hindi stable dahil isip bata siya. Ang gusto niya is entertainment. Na I don't know if you're dealing with someone na nagsusugal, but high chance. Na iba sa inyo, ayun. May kinalaman sa entertainment or kung hindi man, yeah, the Fool. The Fool, it's, it's showing to me as someone na willing magsugal or willing mag-take ng risk pagdating sa usaping pera. Na ito'y nagiging dahilan kung bakit siya nagkakaroon ng problem ngayon financially. The Ace of Swords, I feel like emotion ng person na to is masyado, masyado niyang iniisip yung past. The past could be your uh, your past. Or might be masyado, if this is not the past, could be children or a child sa, sa connection ninyong dalawa. So, ito yung iniisip niya, yung mga children or itong child. Uh, so, might be nagkakaroon man ng pagkakagulo or pagkakaaway or hindi pagkakaintindihan sa inyo na to person na to. Parang magtitiis siya or pagpapasensyahan na lang niya because might be this person. Anyway, di ko alam kung buntis ka ba o ano. Nakaramdam ako ng buntis na energy. This could be a reading. Whew. Anyway, the Temperance. Uh, itong person na to, um, This is Sagittarius energy. Nararamdaman niya yung energy ng ibang person na gustong kumonek sa'yo. So, kung may connection kayo ni King of Wands or if you're still together, is still in a relationship, is still in a connection, pwedeng ganon. Nararamdaman niya or alam niya yung um, other person na gustong kumonek sa'yo. I don't know why. Tell me about this. Yeah, the world. Kahit may pagkakalayo sa'yo and the other person, nararamdaman ng person na ito yung presensya ng person na yon. So, if you are in a connection with the King of Wands, kung may connection kayong dalawa, and it, yung iba, high chance that you're in a relationship, alam niya yung connection mo with the King of Pentacles. Kahit may pagkakalayo sa inyo ni King of Pentacles, alam niya yung emotions mo for, alam niya yung emotion, either emotion mo para kay King of Pentacles, or alam niya yung emotion ni King of Pentacles para sa'yo kasi naramdaman niya. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? Or sa inyong tatlo rather. Tatlo yung nakuha kong energy. Ten of Cups, the Empress, Six of Pentacles, Six of Swords. Mm, I get the energy of you moving on from the past. Yeah, you moving on from the past. Especially kung may third party situation, like, nakikita natin yung paglayo, pag-iwas mo. You loving yourself with the Empress. Nakikita natin yung pagmamahal mo, mas pinofocus mo na lang sa sarili mo in the future. With the Six of Pentacles, nakikita natin yung pagtutulong, pagtulong mo sa ibang tao at pagtulong ng ibang tao sa'yo. Like, binabalik sa'yo yung mga mabubuting ginagawa mo sa iba. It's like good karma actually. The more you do good sa iba, para sa iba, the more na mas maibabalik yung kabutihan na yon sa'yo. Alam mo yon? Parang, Gawin mo sa iba, yung mga kabutihan na yon, babalik yon sa'yo. So, kung ayaw mong hindi maging maganda yung balik sa'yo, huwag kang gumawa ng hindi maganda sa ibang tao. Kasi, if there's good karma, meron din tinatawag na bad karma. Okay? The Ten of Cups, this is more like family matter. Nagiging masaya, nagiging maganda. Some of you, kung may mga pagbabago, ano nangyari sa'yo with the Five of Swords, may mga bagay ka or taong nirelease sa buhay mo, I can see new people coming in your life. Yeah. Kung may mga nawalang tao sa'yo, whether they are friends, mga importanteng tao, uh, importanteng empleyado, yung iba, or impl- importanteng, maybe even pagdating sa love, may mga nakikita tayong papalit or bab- papalit sa'yo. Ace of Cups. This is a person or people na bago na mas magbibigay ng importansya sa'yo. So, tell me about the future para dito sa dalawang person na ito na lumabas sa reading. Ten of Pentacles, Eight of Wands. Oh, I can see someone with money. I, I, I cannot say kung sino to. Pero someone with money, marami siyang skills or marami siyang alam with the Eight of Wands. This is your new love. This is a new person na paparating sa'yo. Maybe someone who is very traditional with the Hierophant. Someone na traditional or relihiyoso, relihiyosa, ano man ang gender. With the Two of Wands, may plano itong taong ito. And there's a new beginning sa inyong dalawa. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.